Nasiraan kami ng kotse sa sobrang init. Ayan. Dito lang ako nagpapalamig. Ano ka mo? Ha? Naghingi kang barya sa akin?
Hmm, wala pa akong pera. Konti pa lang eh.
Ay, saglit, anong ginagawa mo dito sa, sa daan?
Wala, may lalim ng tulay.
Saan ka nakatira? Saan, saan ka nakatira?
Sa lalim ng tulay po.
Ay, ba't ang ganda mo?
Hmm, matagal po.
Ilang taon ka na?
Five na po.
Five? Anong grade ka?
Five.
Five? Five years old ka pa lang? Five years old ka pa lang?
Hmm.
So, ba't anong ginagawa mo dito? Ang init-init, ang init-init dito.
Sila lang dalawa, seven na. Sila, dalawa sila, seven na. Eight na, nine na po.
Magkapatid sila. Mag- magkapatid kayo? Magkapatid kayo? Anong ginagawa niyo dito sa daan?
Mag-assist po.
Nag-ano?
Mag-assist po.
Ah, nag-a-assist kayo ng mga, mga guests dito sa mga nagpa-park? Araw-araw kayo dito. <clears throat> Ikaw, ano, ikaw? Anong ginagawa mo dito sa daan?
Nalimos.
Namamalimos. Bakit?
Ay, pa ang pera eh.
Eh, ba't ang ganda-ganda mo? Sino naman yung mami mo?
Sa bahay.
Nakatira ka sa tulay.
Namatay na po mama niya.
Namatay ng mama niya?
Si Am din po eh.
Sino ba nagbabantay sa'yo?
Si mama ko.
Gusto mong bantayan kita?
Ayoko.
<laughs> Ayaw na niya.
Ano, nakakotse naman sila, nakakotse sila.
Tatakot ka sa akin. Natatakot ka sa akin?
Nakakotse sila, di ba kotse? Ah, pagalitan ta.
Ma-
Pagalitan tan asa.
Wala na? Okay na? Mandar na, kuya?
Pagalitan tan asawa mo eh.
Ah, ayun yung asawa ko.
Pagalitan ka.
Papagalitan ako? Balikan ko kayo na. Ano pangalan mo?
Abi po.
Abi. Ikaw?
Tong-tong.
Tonton?
Tong-tong.
Tongtong? Ikaw?
Lomi Malino.
Lomi. Ako si Ate Ros David.
Oo.
No? Ros David, no?
Apa.
Sige, balikan ko kayo bukas dito.
Apa.
Huwag kayong magbibilad, mainit. Okay? Tongtong, Abi, and, ano pangalan mo?
Kalbo yan yan. Chloe.
Lomi. O, sige, bye-bye. O, sige, bye-bye.
Eh, mama.
Ano? Ay, hindi ba umandar? Pero Diyos ko. Mainit pa? Ay. O, balikan ko na lang pala kayo. Tapos, anong oras kayo nandito?
Ang anong oras po, nandito po kami.
Hanggang, balikan ko kayo. Kasi gawin muna.